Hello mga ka-dreamers! Welcome back to my vlog! Hello everyone! Today's video guys, i-share ko lang sa inyo kung paano natin, okay, paano nyo maipapasa ang assessment na one take lang. Para po maging certified caregiver kayo, kailangan po dumaan kayo sa assessment at uh, kailangan nyo pong uh, paghandaan yung mga actual na gagawin nyo po sa assessment para po kayo ay makapasa. So, importante po na makapasa agad kayo para maging certified caregiver kayo. Ano-ano po nga dapat yung aralin guys? Uh, ano-ano mga actual na gagawin nyo during assessment? Una guys, kailangan nyo pong aralin yung C P R. Siyempre, alam na po yung C P R. C P R sa adult, C P R sa baby, C P R sa child. Okay, so iba-iba po yung pag-C P R ng bata, baby, saka matanda. Okay, sa, dapat kabisado nyo yan kasi hindi po yan nawawala guys sa assessment. Kasama po yan lagi sa assessment yung C P R kasi importante yan. Caregiver tayo, so buhay po ang ano natin, ang babantayan. Kailangan alam natin kung paano gawin yung C P R para po makasave po tayo ng buhay. Pag alam guys ng assessor na marunong kayo mag-C P R at alam nyo yung paano, yung procedure, hindi na pat-, ipapatapos sa inyo yung buong C P R, okay? Pag nakita niya na marunong ka, alam mo yung gagawin mo, papapatigil ka agad. Kailangan talaga focus kayo sa pag-C P R para uh, hindi na ipatapos ni assessor yung pag-C P R nyo. Depende po sa assessor kung ano yung papa-C P R sa inyo, yung adult, child, or baby. So, depende po sa tatlo kung ano po yung papagawa sa inyo. So, dapat yung tatlo na yan ay alam nyo po kung paano gagawin. And then, ano pa po ba? Siyempre, bed bathing. Papagawa po yung bed bathing, lalo na po kung merong pasyente. Karamihan po, bed bathing ay mga naka-bedridden. Kapag alam niyo po ang gagawin at alam niyo po ang paano mag-umpisa sa pag-bed bathing, papatigil agad kayo ng assessor. So, syempre guys, bago kayo mag-umpisa, ano-ano mga dapat yung ihanda? Syempre, kailangan niyo muna yung mga materials nyo. Kasi kung nag-bed bathing ka kagad at hindi mo pinrepare yung, yung mga materials na gagawin mo, wala na, down ka na, paalisin ka na agad ng assessors. Kasi itatanungin ka ng assessor kung ano una mong gagawin eh. So, kailangan i-prepare mo muna yung mga materials na gagawin mo, gagamitin mo sa pagbe-bed bathing. Tapos meron kelly pad, di ba? May kelly pad na gagamitin doon pag bed bath ng naka-bedridden. So, dapat alam nyo guys yung mga procedure sa bed bathing kapag bedridden. Okay, ganun din, kapag alam nyo yung procedure, patapusin agad kayo. Ah. Magpuproceed naman kayo sa ibang uh, assessment na gagawin nyo. Hindi talaga mawawala guys yung bed bathing. Okay, bedridden. Nag-bed bath kayo ng bedridden. Tapos alam nyo dapat yung mga technique dyan kung anong mga gagawin nyo. Para si assessor ay mapabilib agad sa inyo at alam mo kung paano gagawin mula umpisa pa lang. Proceed ka na sa ibang assessment, mga actual. Then, ano pa yung gagawin nyo sa during assessment? Bed making. So, di ba dalawang klase yung bed making guys? Yung occupied saka unoccupied. During ng assessment ko, ang inano ko ay occupied. So, pag occupied, ay meron pong pasyente sa gitna. Paano ka mag-bed making kung meron pong pasyente sa gitna? Siyempre, alam mo yung procedure kung paano mo gagawin. Hindi mo na kailangan paalisin yung pasyente. So, alam natin yung mga procedure na gagawin natin.
Okay, side by side. Dito ka muna sa side, magbe-bed making. And then, kapag natapos ka na dito sa side na to, ay iikot mo si, uh, si patient. So, doon ka naman magbe-bed making sa kabila. So, bale, half-half yung pagbe-bed making kapag occupied bed making ang napunta sa iyo. Bed making na unoccupied ang papagawa sa iyo is madali lang. Okay, kasi walang pasyente sa gitna. So, madali ka lang mag-set up ng bed making. Tapos guys, dapat alam nyo yung mga gagawin nyo at gagamitin yung mga sheets. Okay? So, kasi lahat ng sheets na yan ay merong, may mga purpose yan. Okay? Lalo na po yung pad. Di ba mayroon pad nilalagay? Bakit ano po, bakit nilalagay pa ng pad? Eh, marami na nga siyang sheets na ginagamit. So, yung rubber pad na yun ay purpose yun para hindi po mabasa. And then, meron pa po guys, yung pinaka-importante sa bed making, yung last sheets na gagamitin ni patient. So, bakit yung bedsheet na yun ay baliktad? Okay? Baliktad yung, kasi guys, yung purpose nun ay para hindi po ma-irritate yung skin ni, ni patient. Kasi karamihan po sa mga patient ay mga uh, sensitive yung skin nila sa fabric. So, yung part na yun ay smooth. Kasi karamihan po ng mga pasyente, lalo na po sa mga elderly, ay mga sensitive na po yung mga skin nila sa fabrics. Okay, next na uh, assessment na gagawin nyo actual. So, dapat guys, kabisado nyo rin po yung mga uh, wheelchair, parts ng wheelchair, yung crane. Okay, dapat alam nyo yung procedure, uh, paggamit ng wheelchair, bed to wheelchair, and wheelchair to beds. Okay? Pwede din ipagawa sa inyo yan. May tatanong si assessor kung paano mo i-transfer si patient na galing sa bed to wheelchair. So, alam mo yung procedure niya kasi alam mo, pinag-aralan lahat yan. Part ng wheelchair, saka paano mo i-transfer si patient. Meron din nga guys, di ba, yung sa car, kung paano mo siya i-transfer sa car. Okay, wheelchair to car, then car to wheelchair. So, dapat alam mo yun po yung technique po. Kasi pag hindi nyo po alam yung gagawin nyo at nagka, magkamali agad kayo, nakalimutan yung body mechanics, ay pwede po kayo ma-fracture. Okay, pwede po ma-apektuhan yung likod nyo kung hindi nyo po alam kung paano gagawin. So, dapat lagi nyo tatandaan yung uh, body mechanics na gagawin nyo para po iwas fracture. Okay? Kasi karamihan naman guys sa mga patient natin ay mabibigat na. Lalo kung lalaki po ang mapunta sa inyong patient, bubuhatin at hindi na kayang tumayo, ay bubuhatin na po. So dapat alam niyo po kung paano gagawin. Okay, yung alam niyo yung body technique na gagawin niyo para po hindi kayo fracture at hindi po sumakit yung katawan niyo. So, importante guys yung body mechanics. Okay? Tapos ano pa po, alamin niyo din po yung mga parts ng crane, uh, walker. So, depende po sa assessor kung ano po yung papagawa sa inyo o baka tanungin din po sa inyo yung mga parts ng wheelchair. Kasi kami guys, nung bago kami nag-assessment, ay talagang inaral namin lahat ng mga parts ng wheelchair. Kinabisado namin yon. And then, ano pa yung gagawin nyo? Tatanungin din sa inyo yung sterilizing bottle. Hindi nyo na po gagawin yon, sterilizing bottle. Tatanungin nyo lang sa inyo kung ilang minutes nyo dapat nyo i-sterilize yung bottle. Natatandaan ko guys ay five minutes lang po i-sterilize yung bottle.
Okay? Tapos yung milk, dapat may oras yan. So, hindi na po pwedeng, lalo na pag baby, di ba? So, hindi niyo po pwedeng paggamit yung milk kung lagpas na po sa oras. Okay? So, dapat alam nyo guys kung paano po sagutin ang assessor nyo sa sterilizing bottle saka sa feeding bottle. And then, ano pa po yung mga action na gagawin nyo? Kailangan nyo rin guys mag-prepare ng diet food. So, depende po sa assessment center. Kung meron po silang uh, paglulutuan, baka pwede mag-prepare kayo ng mga foods para sa elderly, sa kids, o sa bata. Kasi kami nung time na yun, nag-assessment kami ay sinabihan kami ni assessor na bumili na lang kami ng ready food. So, na, pumili kami ng food. Sa Jollibee lang kami bumili nung ano namin, yung uh, i-prepare namin na diet food para sa elderly. So, elderly pa ang napunta sa amin na diet food. Ano yung food uh, niready namin para po dun sa uh, demo namin. So, kami ay bumili kami ng soup. Kasi yung soup na yon ay meron na pong mixed vegetable. Sa, saka guys, uh, tatanungin kayo kung bakit yan ang food na hinanda nyo. Ano yung vitamins na makuha ni patient? Okay ba to sa kanya? Ganon. Bakit yun ang napili nyo? Siyempre, kapag elderly na po, mahirap na po silang makalunok ng mga matitigas na pagkain. So, dapat yung ano lang, yung mga soft lang. And then, the same time po ay healthy siya. Complete na po yung uh, foods na yon. And then, complete nutrients na po yung food na yon na hinanda namin. Kasi guys, talagang tatanungin po talaga kayo ni assessor kung bakit yun ang foods na hinanda nyo para po sa elderly. And then, nag-prepare din po kami ng juice. So, yung juice na prepare namin ay pwede makakuha po si patient ng vitamin C. And then, may water din po kaming hinanda kasi kailangan complete po. Siyempre, kapag tapos na ni patient kumain, kailangan niya po uminom ng tubig. Yan po yung mga actual na ginawa namin sa assessment. So, napaka-importante po talaga na marunong po kayo at kabisado niyo po yung mga actual na pinag-aralan nyo para po makapasa po agad kayo sa assessment. Saka guys, meron pa po, mag-bed bathing po kayo ng elderly, ano po, babae po siya ay dadaan din po kayo ng perineal care. Kami kasi, ako kasi nung time na yun ay nag-perineal care din po ako. Pag alam, nakita na ni agad ni assessor na marunong ka kung ano yung unang gagawin mo, anong kukunin mo, pag alam na ni assessor na marunong ka, stop ka na agad. Hindi mo na kailangan tapusin yung procedure. Pag alam mo na, pag alam mo na yung gagawin, ay titigil ka na po. So, basta talaga guys, ang, ang advice ko sa inyo, ano kayo, meron na kayo schedule for assessment, ay mag-focus po kayo. Mag-aral kayo one week before, tawagin yung mga classmate nyo, mga friends nyo, para magpalitan po kayo ng mga ideas. Siyempre, minsan, nakalimutan mo yung aralin ng ganito. At least yung isang kaklase mo ay alam niya. So, mag-share kayo. Mag-share kayo ng mga ideas para po makapasa kayong lahat. And then, dapat kapag mag-assessment na kayo, ay dapat oh, maaga kayo. Okay? Kasi kapag may assessment na kayo, ay meron pa po briefing or uh, in-orient pa po kayo kung ano yung gagawin nyo sa loob. Yun lang guys, na-share ko lang sa inyo yung mga dapat nyong gawin at mga dapat nyong uh, aralin kapag meron na po kayong assessment. Para makapasa po agad kayo ay mag-focus po kayo sa mga actual demo na ginawa nyo sa school at aralin nyo po ng aralin, recall nyo po lahat ng mga demo na ginawa nyo para po uh, alam nyo pong gagawin kapag meron na po kayong assessment. Pag Para po, sa during the assessment nyo ay magawa nyo po, ma-demo nyo ng maayos. Kasi kung hindi kayo makakapasa guys, mag-umpisa na naman kayo eh. Kung hindi nyo napasa yung C P R, hindi pwedeng ganun eh. Kailangan mapasa nyo lahat para hindi na kayo pabalik-balik. Okay? Sayang yung time nyo, sayang yung pamasahe nyo. Imbis na makakapasa na agad kayo ay hindi kayo nakapasa kasi nga nagkulang yung ano mo, pag-demo mo. So, may nakalimutan kang i-demo. So, mahirap yon guys. Sa assessment nyo ay magawa nyo po ng maayos. Focus, huwag po kayong kakabahan para pag nakita po ni assessor na uh, tuloy-tuloy at alam mo yung gagawin ay titigil ka na po agad. Proceed ka na sa isang uh, assessment naman. Uh, na-share ko lang sa inyo kung ano yung mga nagawa ko during assessment. Gusto ko lang makatulong sa inyo para din po ay makapasa kayo at mag-take one lang para maging certified caregiver po agad kayo. Tapos yung ano, yung certificate, yung N C two ay uh, binalikan na namin yun after two weeks I think na nakuha namin yung assessment. Masarap sa feelings guys na may pasa mo agad yung assessment. Kami naman po lahat ay, ng kabatch ko ay lahat po ay nakapasa. So wala pong naiwanan sa amin. Kasi po, nung time na yun, nag, nung mag-assessment na kami ay lagi po kami nag-group study. Good luck po sa mga may mga paparating na po ng mga assessment. Focus lang po at mag-aral po kayo na mabuti para po makapasa din po agad kayo sa assessment mo at maging certified caregiver na po kayo. So guys, if you find my video helpful, please subscribe naman po and do like and share na rin po. Kung nagustuhan niyo po yung mga video ko, please pakiclick naman po yung bell notification para po ma-notify po kayo sa mga updated kong video. So yun lang guys. Thank you for watching. Bye! Good luck!